Dili.
Manguha kitang bakalan, guys. Ukay-ukay la san sabaw, ah. Kadton ta ito na ano, area, oh. Didto kita manguha san bakalan na shell. Ito, ito, ito. Ina, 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 na. Sampulan ko kamo kung paano makuha san bakalan sa lupa. Ayan. Isa. Isa. Pain mo lang sa ano, lupa.
Di putik.
Ano?
Ah, patingin nga. Wow, galing mo talaga, Bibot. Isa ka nga talagang alamat ng alamat.
Sahang.
Wala kang katulad.
<laughs> Masyado ka nang magaling sa mundo.
Wara na ako san ano, san butangan, kay didi ko na butang.
Ah, pre, baligya, dili.
Tawag sa didi sa amon, bakalan. Ayan. Shell. Ang pagkuha sa didi sa amon, ginaano lang. Ginaano sa lupa. Ay, putik yan, oh, ayun, oh. Ayan, oh, yan. Kapain mo lang siya sa ano, oh, tamilok, oh. Kapain mo lang siya sa lupa. Sampu.
Ano?
Alis sa bulsa. Ano bulsa?
Sunod-sunod lang eh.
Bigyan mo. Ito ang tawag sa tipay. Tipay, ha, di tipay.
Gurang, gurang na ina, ay, tipay. No?
Wala pa pala yan. Manguha ko pa.
Pasahe nakatapos sa
Ay, oo, kilaw ko tayo.
<laughs> Isa kadar ko na pasahe, no? Ako. Pag-uwi ko lunggong ko tani, sa gibungan, eh. Ito na ako siyang pabili.
Ini gina ko, panguha ko kanipungan.
Kung may sulod man na.
Sulod gani na, pero lapok. Baga siyang tuway. Ang tuway baga may laman, may ito siya, pero man sa tuway, pero lapok. Ah, di lang kaliho. Ano? Ah, kita na. Ay, pag-video ini. Wala po. Yay. Wala naman sa